Nang ipakilala ni Steve Jobs ang unang iPhone, sinabi niya,
"Gumawa kami ng kamangha-manghang bagay para sa iyong kamay."
At sa totoo lang, pakiramdam ko ay kulang pa ang sinabi niya. Naalala ko noong hawak ko ang unang iPhone at nasabi ko na lang, "Wow!" Dalawa lang ang modelong nagdulot sa akin ng ganitong pakiramdam. iPhone X, 8 taon na ang nakalipas at iPhone Air ngayon. Ito na ang pinakakahanga-hangang telepono para sa iyong kamay. Kaya bakit ito ang pinaka hindi mabentang iPhone 17? Tingnan natin ito ng mas malapitan. Simulan natin sa kung ano ang nagpapaganda sa device na ito. At ito ay isang bagay na kailangan mong maramdaman mismo para tunay mong maintindihan. Alam mo, yung pagkatapos mong mag-bowling at kunin mo ang sapatos mo at parang wala itong timbang. Ganito ang iPhone Air matapos ang mga taon ng malalaking telepono. Hawak ko ito sa kamay ko habang nanonood ng mga YouTube video sa kama, parang walang kahirap-hirap. Dahil manipis ito, mas madali mo itong hawakan kaysa ibalanse ang telepono sa mga daliri mo. Kapag nasa bulsa ko, nakakalimutan kong andyan. Huli ko itong naranasan noong iPhone 5 pa gamit ko. Hindi ako sigurado kung mahalaga talaga ito sa karamihan, gaya ng pinakita ng CNET survey noong nakaraang buwan. Tinanong ang mahigit 2,000 smartphone users kung bakit sila nag-upgrade. Nangungunang sagot, presyo, baterya, storage, camera features, at laki ng screen. Ang di pangkaraniwang dahilan ng pag-upgrade ay artificial intelligence na tampok, kulay, nipis ng telepono, at paglipat ng ecosystem. Ibig sabihin, ang pinakamalaking bentaha ng iPhone Air, ang sobrang nipis nitong disenyo, ay malamang na umaakit lang sa humigit kumulang 7% ng mga customer. Batay sa benta hanggang ngayon, mukhang tama ang bilang na iyon. Madaling nabili ang modelong ito noong pre-order, samantalang lahat ng configuration ng iPhone 17 Pro Max ay naantala ng isang linggo o higit pa sa unang oras. Kinabukasan, nagsimulang maubos ang ilang configuration ng iPhone 17 at 17 Pro at halos lahat ay naubos sa loob ng isang linggo. Pero ang iPhone Air ay nanatiling available para sa delivery sa araw ng launch sa buong panahon. Hindi na nagbibigay ang Apple ng eksaktong bilang ng benta ng kanilang produkto, kaya mahirap malaman ang performance ng bawat iPhone model. Pero ang alam natin ay tumaas ang produksyon para sa bawat modelo ng iPhone 17 dahil sa kanilang kasikatan, maliban sa iPhone Air na ayon sa balita ay binawasan ng Apple ang produksyon ng 1 milyong unit. Pwede rin tayong kumuha ng datos mula sa benta ng accessories. Sa kabutihang palad, ibinahagi ni Marques Brownlee ang distribusyon ng benta ng mga case ng dbrand para sa iPhone 17, kung saan 56.5% ay binili ng mga gumagamit ng 17 Pro Max. Pumangalawa ang 17 Pro na may 31.5%, pangatlo ang iPhone 17 na may 7.3% At huli ang iPhone Air na may 5% ng benta ng case. Malinaw na mababa ang demand para sa modelong ito. At ito ay dahil ang tanging bagay na dapat magawa ng iPhone Air ng mahusay, ang pagiging manipis, ay parang kasinungalingan lang. Tingnan mo ang mga manipis na produkto ng Apple tulad ng iPad Nano at iPhone 6 na parehong 6.9 mm. Ayon sa Apple, 5.6 mm ang iPhone Air sa pinakamanipis na bahagi pero umaabot ng 11.28 mm sa pinakamakapal. Ibig sabihin, ang iPhone Air ang ikapitong pinakamakapal na modelo, kasunod ng 17 at 14 Pro Max. Ang unang MacBook Air ay may makapal at manipis na bahagi mula 0.76 hanggang 0.16 pulgada. Ipinakita ng Apple ang parehong sukat sa pahina ng detalye ng MacBook Air. Hindi nila ginawa iyon para sa iPhone Air. At kung sinasabi mo na, eh, hindi naman talaga isinama ng Apple ang camera bump kapag sinusukat ang kapal ng iPhone, masasabi kong hindi na ito camera bump, isa na itong plataporma. Kung maglalagay ang Apple ng makakapal na bahagi sa likod ng telepono, mas mabuti pang maging tapat sila sa laki nito dahil ang iPhone Air platform ay doble ang laki sa 17 pero kalahati lang ang kamera. Sa puntong ito, mas telepono na siya kaysa camera bump kaya dapat kasama na ito sa pagsukat ng kapal ng telepono. Lalo na dahil pwede itong magdulot ng di mo inaasahang issue gaya ng sa wireless charging mats. Yung nasa kotse ko, hindi nito napapagana ang iPhone Air dahil masyadong nakausli yung umbok kaya hindi dumidikit ang likod ng telepono sa charger. O kung gagamitin mo ang bumper ng Apple para protektahan ang iPhone Air, baka magulat ka kung gaano kalayo ang nakausling kamera lampas sa mismong bumper na iniiwan ang kamera na madaling tamaan. Kung gumamit ka ng malinaw na case para sa buong proteksyon, mapapansin mo kung gaano kalaki ang umbok. Kung di mo napansin ang nakausli sa bulsa mo dati, siguradong mapapansin mo na ito kapag may case na. Hindi ko nakikitang problema ang umbok ng iPhone Air mula sa Apple. Ang issue, hindi sila tapat tungkol dito. Sabihin mo sa akin kung gaano talaga ito kakapal at ipakita mo kung gaano ito nakausli kapag may full size na case, imbes na magpakita ng litrato sa isang napakagandang anggulo. Marahil hindi naman issue sa karamihan ang malaking umbok, pero ipinapakita nito na ang iPhone Air ay hindi talaga pinakamagaling sa kahit ano. Oo, ito ang may pinakamanipis na katawan. Pero meron din itong nakakainis na malaking umbok imbes na simpleng camera bump tulad ng iPhone 17. At kahit na technically ito ang pinakamagaan, tinalo lang nito ang 16e ng 2 gramo kaya mga 1% lang ang gaan nito. At mga 6% lang ang gaan kumpara sa 17 na halos hindi rin mapapansin ng karamihan ng mga gumagamit. 3% lang ang laki ng display ng Air kumpara sa 17 kaya maliit lang ang diferensya. Mas malaki ang baterya ng iPhone Air kaysa sa 3,100 At 49 mAh na inaasahan, ngunit mas maliit pa rin ito kaysa sa ibang modelo. Mas maikli ng 3 oras ang offline video playback kumpara sa 17 at 6 na oras kaysa sa 17 Pro, kaya nagbebenta ang Apple ng MagSafe battery pack para dito, ngunit hindi para sa iba. Kapag magkasama, may 40 oras na video playback ang iPhone Air. Pero accessory ito na $100 at may ilang limitasyon. Ang Apple Battery Pack ay para lang sa iPhone Air. Nagcha-charge ito sa 12 watts at may 3,000 mAh na kapasidad. Nakakadismaya ito, lalo na kumpara sa Anker Nano na mas mura ng halos kalahati. Ngayon, talakayin natin ang A19 Pro chip ng iPhone Air. Oo, mas mabilis ito kaysa sa A19 pero naka-binned ito na may limang GPU cores lang imbes na anim. Ibig sabihin, ang A19 Pro chip sa iPhone Air ay may 10-15% na mas mababang graphics performance kumpara sa parehong chip na nasa loob ng 17 Pro models. Dahil walang vapor chamber cooling system, mas madaling uminit at mag-throttle ng performance ang Air. Pinag-usapan ng Apple ang bagong C1X modem para sa iPhone Air, ngunit hindi nila binanggit na mas mabagal ito kaysa Qualcomm modem sa 17 at 17 Pro at walang suporta sa mmWave 5G. Mas episyente ang C1X modem gamit ng 30% mas kaunting kuryente kaysa Qualcomm X71 modem ng 16 Pro. Pero talagang kulang ang iPhone Air sa kamera. Pareho itong lente ng pinakamurang Apple phone, ang 16 na 600 dolyar. Ang iPhone Air ay nagkakahalaga ng 1,000. Ito na ang pinakamahal na modelong may isang lente lang na dating hawak ng iPhone XR noong 2018 sa halagang $750. At dito papasok ang susunod kong punto, na ang iPhone Air ay sobra ang presyo. Noong nakaraang taon, 1,000 nakakabili ng 16 Pro. Mas sulit talaga ang iPhone Air para sa karaniwang gumagamit. Ang 16 Pro ay may 13%, mas malaking baterya, tatlong camera lens na may dagdag na features, suporta sa USB 3, mas mabilis na wireless charging, adaptive True Tone flash, LiDAR scanner, stereo speakers, apat na mikropono, at mmWave 5G support. Kung ikukumpara sa 16 Pro, may bentaha ang iPhone Air gaya ng 18 megapixel selfie camera, A19 Pro chip, mas malaking screen at doble ang storage space. Pero sa tingin ko, mas pipiliin ng karamihan ang dagdag na mga kakayahan ng 16 Pro. Ngayon, tingnan naman natin ang 16 Plus. Noong isang taon, dolyar 900 lang ito. $100 mas mura kaysa iPhone Air ngayon, pero mas malaki ang screen, baterya, at may ultra-wide camera. Ibig sabihin, sa apat sa limang pinakamahalagang tampok para sa mga gumagamit, mas maganda ang 16 Plus kaysa sa Air.
Sabihin nating may namimili ng bagong iPhone. Una, naroon ang pinakaabot kayang iPhone Labimpito. Ito ay P820% mas mura kaysa Air, pero mas maraming tampok. Mas mahaba ang baterya, mabilis mag-charge, may dual speaker, wide angle at macro camera, spatial photos slash videos, at cinematic recording. Kaya magiging pagkakamali para sa mga nagtitipid na piliin ang iPhone Air. Pero paano naman ang Labimpito Pro? Sa dagdag na $100, makakakuha ka na ng vapor chamber cooling system para sa mas mahusay na thermal at performance. Chip na may 6 na GPU cores, mas matagal na baterya, mas mabilis na charging, dalawang speaker, mas pinabuting camera system na may ultra-wide at telephoto lens, 8x optical zoom macro mode, spatial na photo at video, 4K recording sa 120 frames per second Pro RAW, Pro Res RAW, Apple Log, dalawa Genlock support, cinematic mode, 4 mic array LiDAR scanner, adaptive True Tone flash, USB 3 para sa 20x mas mabilis na transfer at Qualcomm X80 modem para sa mas mabilis na download. Kung titingnan mo ng ganito, maiintindihan mong hindi praktikal o sulit ang iPhone Air para sa karamihan, kaya mapapaisip ka, bakit pa ito ginawa ng Apple? Sa tingin ko, ang pagkakahawig ng teleponong ito at orihinal na MacBook Air ay nagpapaliwanag na rin. Noong 2008, ibang-iba ang MacBook Air kaysa ngayon. Isa ito sa pinakamahal na laptop ng Apple noon na may panimulang presyo na $1,800, 700 na mas mahal kaysa sa entry-level na MacBook. At ang lahat ng dagdag na pera ay nagbigay sa iyo ng mas kaunti, mas manipis at magaan lang. Pero mas kaunti rin ang baterya, mas kaunti ang storage, mas mababa ang performance, mas kaunti ang ports, mas kaunti ang speakers, at mas mababa ang thermal capacity. At tulad ng iPhone Air, ang MacBook Air ay nakatanggap din ng maraming batikos. Sino bang matinong tao ang magbabayad ng mas mahal pero mas kaunti ang features at functionality? At tama sila noong panahong iyon. Pero mabilis magbago ang industriya ng teknolohiya at ang maaaring mahal ngayon ay pwedeng maging abot kaya pagkatapos lang ng ilang taon. Tinawag ito ni Steve Jobs na kinabukasan ng mga notebook at kung titignan ang merkado ngayon, tama siya. Kahit may kompromiso, inilatag ng orihinal na Air ang pundasyon ng makabagong laptop. Isa ito sa unang nagpakilala ng unibody design, solid-state drive, walang optical drive, kaunting ports, at multi-touch trackpad. Karaniwan na ngayon sa mga laptop ang mga iyan. Ang iPhone Air ay nagpakilala ng mga natatanging tampok na posibleng maisama sa lahat ng modelo, gaya ng metal can battery na nagpapalakas ng telepono ng walang dagdag na suporta, manipis at matibay na tatlong D-printed USB-C port na gumagamit ng 33% Na mas kaunting materyales at power efficient na C1X modem ng Apple na maaring maging pinakamabilis sa hinaharap. 2 taon lang mula sa pinakamahal, naging pinakaabot kayang laptop ng Apple ang MacBook Air. Sa loob ng 3 taon ito, ang nangunang modelo ng kumpanya. Di ako sigurado kung mangyayari iyon agad sa iPhone Air, pero naniniwala akong mas tatagal ito kaysa sa iPhone Mini at mas dadami ang gagamit kung magiging mas abot kaya ito nang di masyadong nagkokompromiso. Ako si Greg mula sa Apple Explained. Salamat sa panunood at magkita tayo sa susunod na video.